Astig. Pre lang po, pre.
Pero pag mag-surf ka, hindi lang sa'yo.
Ano nga po kastig kay kalayo pa itong bihian.
Salamat, salamat.
Thank you. Eh, Siargao.
Sana all.
Ito tayo sa ano pala ito, Kastig? Pacifico Beach sa lungsod po ng San Isidro, Siargao, Surigao del Norte. So ganito kaganda yung beach nila, Kastig, oh.
Your right foot out your hand, and then bend your knee, and then look forward, and then look, don't look down, always look forward. Okay? Okay, one more. Because there's the races you into the water. Okay, ready? Okay, up. Left foot. No, no, no. Left.
Wa, makuha ko daw auto dito ko. Picture ko itong butan. Okay. Eh, focus lagi.
Sana tayo, Kastig. Andito na tayo sa Welcome to Pacifico Beach. San Isidro, Siargao, Surigao del Norte.
What's up mga kastig? Nandito tayo ngayon sa Pacific Beach Resort.
Wow.
Ganda dito.
Bayan.
Pila entrance, ma'am?
20 pesos each lang po. Entrance dito.
So,
Private po kasi ito, sir, kaya may entrance po.
mga bata, ma'am, magkano?
Pag mga bata po, hindi. Sa malalaki lang.
Ah, okay. Pero walang kainan dito, ma'am, meron?
Mayroon naman po yung dito karinderya din doon sa ano sa barangay naman po ano yung LeBron James, Rai.
Okay.
Yan po ang mas mga masasarap na pagkain dito.
Ayun. Ang ganda pala dito, ano? May tulugan ba tayo dito?
Meron din po sa Aloha, sa Ayo, meron po dyan pwede kayo makaano.
Malapit lang dito, ma'am? Malapit lang dito.
Opo, malapit lang po sa village.
Ayan. So, sa tingin mo, magkano yung bayarin doon every room po?
Hindi ko po ka masyadong kabisado, sir, kung magkano.
Ah, okay.
Pero I think mga 1 plus.
So, iba pala sila dito, ma'am? Sa labas pala sila? Iba?
Sa labas po, ibang ano po yun.
Ah, iba yung may-ari.
Opo.
Okay. Pero malapit lang. Sigurado tayo may matutulugan po sila.
Malapit lang po dyan sa, ano, sa barangay po.
Ah, okay. Maraming salamat, ma'am. At welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po, ma'am. Maraming salamat po.
Sali po.
Thank you, madam.
Pag nakapunta kayo sa Siargao, lalo na sa pag nag-land tour lang po kayo, ayun, so sali nito sa pupuntahan nyo kasi sobrang ganda rin. At saka ilang minuto lang po galing ng Magpupungko, makarating kayo dito. Ayun.
Ano sila, daddy, oh?
Tsaka yung buhangin, no? Katulad pa rin dun sa iba. Pinong-pino na sobrang puti po mga kastig. Yan, baka hindi pa kayo nakakita ng mga ganito. Punta na kayo dito sa Siargao. Baka nagsawa na kayo dyan sa lagi niyong pinupuntahan, kaya punta na kayo dito. Siya nga pala, shout out sa mga kaibigan natin, sa lahat po ng mga subscribers natin na tagapanood po natin dyan sa Surigao City, Surigao del Norte, dito po sa Siargao Island, Dinagat Island, Misamis sa provinces, sa Claveria, sa Gingoog City, Agusan del Sur, Butuan City, Bayugan, San Fran, sa Prosperidad, Davao de Oro, Nabunturan, sa doon po sa Maragusan, New Bataan, sa Maco, sa lahat po na napupuntahan po natin, Surigao del Sur, dyan po sa Bislig City, sa Tandag, sa Tagbina, sa Lianga, sa Barobo, sa Cortes, sa Lanuza, sa Madrid, sa Carmen, sa Cantilan, sa Carrascal, sa Cagwait, sa San Agustin, sa Balibadon, sa lahat po na napupuntahan po natin. Kumusta kayo dyan? Dyan sa Bao-Bao Falls, Magkawas Falls, dyan sa Laswitan, Enchanted River, sa Tinuy-an Falls. Lahat po na napupuntahan po natin hanggang dito po sa buong probinsya po ng Surigao del Norte. Kumusta po kayong lahat dyan sa Surigao City? At sa mga pinsan ko po dyan sa Davao, sa Panabo, sa lahat po, sa Nabunturan, sa mga auntie ko dyan, at saka sa mga pinsan ko, kumusta kayong lahat dyan? Sana huwag nyo nga kalimutan manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. At mga kastig, baka pwede mag-isuyo na rin na kung maaari lang po, huwag natin i-skip yung mga ads po natin. At saka nga pala, baka may time pa kay Kastig. Marami pa tayong video dyan na pwede yung panoorin kasi sobrang ganda, sayang din po yun. At saka yung plano natin na matagal na na Papunta tayo dito sa Siargao. So mga kastig, salamat sa Panginoon at nakapunta na rin tayo dito. At sa tulong nyo, sa pagdarasal nyo na makapunta rin tayo dito. So maraming salamat sa inyong lahat po mga kastig.
Pero kan to sa one. Kung sa siya kanto nakabutan Siargao. 1, 2, 3, go. Yay!
Swerte tayo dito mga kastig kasi surfing sila tsaka may marathon daw mamayang madaling araw mag-start. Tinatanong tayo kung sasali ba tayo. Nako, kung sasali tayo kastig, sa tingin ko panalo na tayo. Panalo tayo sa pinakahuli. <laughs> Hanggang doon lang tayo sa huli mga kastig.
Magkano man yan?
Pre lang po, pre.
Hindi lang. Pero pag mag-surf ka, hindi lang sa'yo. Ano nga po kasi kay kalayo pa pagbihian.
Salamat, salamat.
Thank you. Eh, Siargao.
Dito tayo sa ano pala ito kastig? Pacifico Beach sa lungsod po ng San Isidro, Siargao, Surigao del Norte. So ganito kaganda yung beach nila kastig, oh. Ayan oh. Ganda. Ganda dito.
Kastig, andyan sila surfer Kastig, oh.
Tingnan natin yung mga surfer natin dyan.
Hi po sir, welcome po tayo sa Marie Goldstar TV.
Ayun oh. Ganda mga kastig oh. Kaso malayo tayo, hindi na inaabot ng kamera natin oh. Ayun, mga nagsusurfing dyan. Pag pumupunta kayo dito, maraming mga gamit ito pang surfing mga kastig.
Kasi halika dito kasi picture mo siya kastig dito kasi.
At saka kung gusto nyo, pwede kayo dito. Kung magpaturo kayo, pwede rin. Ayan, dinidemo po niya kung paano po magkuhan, kung paano po tayo mag-surfing.
Picture ko doon kasi.
Ayan, kung paano tayo sasakay sa mga ganyan. Ayan, oh. Ayan, nag-try na po sila. Ayan ah. So yun. So subukan nyo mga kastig, pag pumupunta kayo dito, yun ang makikita nyo. At saka pwede rin kayo. Kayo yung gumawa ng mga ganyan. Ayan.
Ganda makastig, oh. Yung alon dito, mga malalaki, oh. Kasi pwede dito mag-surfing. Ayan, oh.
Okay na, ma'am. Part of the business.
Ganda dito makastig, oh. Wala ko ibang masabi kundi sobrang ganda. Kaya punta na kayo dito. 20 pesos lang ang entrance. Murang-mura lang po. At saka ito'y pribado nga, nasabi na po ng in charge po dito. Swerte tayo dito makastig kasi surfing sila at saka may marathon daw mamayang madaling araw mag-start. Tinatanong tayo kung sasali ba tayo. Nako, kung sasali tayo kastig, sa tingin ko panalo na tayo. Panalo tayo sa pinakahuli. <laughs> Ay, hanggang doon lang tayo sa huli mga kastig.
Magkano ba yan?
Free lang po, pre.
Pero pag mag-surf ka, hindi lang sa'yo. Ano nga bukas di kay kalayo pa pagbihian.
Salamat, salamat.
Thank you. Eh, Siargao.
Ito tayo sa ano pala ito kastig? Pacifico Beach sa lungsod po ng San Isidro, Siargao, Surigao del Norte. So ganito kaganda yung beach nila kastig, oh. Ayan, oh. Ganda. Ganda dito.
Kastig, andun sila, surfer Kastig, oh.
Tingnan natin yung mga surfer natin dyan.
Hi po sir, welcome po tayo sa Marie Goldstar TV.
Ayun, oh. Ganda mga kastig, oh. Kaso malayo tayo, hindi na inaabot ng kamera natin, oh. Ayun, mga nagsusurfing dyan. Pag pumupunta kayo dito, maraming mga gamit ito pang surfing mga kastig.
Kasali ka dito kasi picture mo siya Kastig dito kasi.
At saka kung gusto nyo, pwede kayo dito. Kung magpaturo kayo, pwede rin. Ayan, dinidemo po niya kung paano po magkuhan, kung paano po tayo mag-surfing.
Picture ko doon kasi.
Ayan, kung paano tayo sasakay sa mga ganyan. Ayan. Ayan, nag-try na po sila. Ayan, ah. So yun. So subukan nyo mga kastig, pag pumupunta kayo dito, yun ang makikita nyo. At saka pwede rin kayo. Kayo yung gumawa ng mga ganyan.
Ganda. Ganda mga kaastig, oh. Yung alon dito, mga malalaki, oh. Kasi pwede dito mag-surfing. Ayan, oh. Ganda dito mga kastig, oh. Wala ko ibang masabi kundi sobrang ganda. Kaya punta na kayo dito. 20 pesos lang ang entrance. Murang-mura lang po. At saka ito'y pribado nga, nasabi na po ng in charge po dito.
Your right foot out your hand, and then bend your knee, and then look forward, and then look, don't look down, always look forward. Okay? Okay, one more. Because there's very easy to into the water. Okay, ready? Okay, up. Left foot. No, no, no. Left.
Ano yan?
So yun na mga kastig, natapos na tayo dito sa Pacifico Beach Resort. Nakahawak ako kasi ng surfing ha. <laughs> Para na ako nagsusurfboard doon.
Oo nga.
Ano tawag na surfing doon sa ano? Yung sa may ano tawag doon, si shore. Kaso hindi ako.
Di ka marunong, Kastig. Baka magiging pagong ka.
Hindi, para maging butit. <laughs> So yun na mga kastig.
<laughs> Baka maging dugong.
Shout out lahat na ating mga subscribers at mga followers. Maraming salamat sa inyo palagi, sa palagi ninyong pagsubaybay. Sana mga kastig, huwag kayong magsawa sa pagsubaybay sa amin. Kasi kastig,
At saka batiin mo na rin yung mga kaibigan natin doon sa Magpupungko.
Binabati ko yung lahat yung mga ano natin sa magpupungko. At saka, shout out nga pala
At saka sa tubig dyan.
Sa kay Kamugay Vlog doon sa ano, yung mag-pedicure ng aking kamay. <laughs> Shout out Kamugay! Dito na kami Siargao. <laughs> At saka, shout out lahat ng mga followers natin, saka subscriber, saka mga bago natin subscriber, <laughs> bago natin mga subscriber, mga kastig at mga followers. At saka, shout out dyan sa lahat ng mga anak ko sa bahay, saka yung naiwan, mga anak, thank you very much sa tiwala. At saka, kastig, huwag niyo kaming iwanan kastig ha, kasi sikapin namin na hindi kayo iiwanan, sasama ko kayo sa tagumpay! Wow! <laughs> So mga kastig, ayun na. Kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us!
At saka shout out pala sa kapatid ko sa Surigao City, sa Kayutan. At saka sa kaibigan natin kastig, yung barbero doon sa may tapat po ng Pilot Surigao City. Kumusta po sa inyo, sir?
Eh! <laughs>